Daniel Padilla at Kaila Estrada tinutukso sa set. May pag-asa nga ba? Mukhang may namumuong love team dahil sa chemistry together ng dalawang kapamilya stars na sina Kaila Estrada at Daniel Padilla na magkasama sa action series na Incognito. Sa isa nga sa recent episode ng Ogie Diaz Showbiz Update ay natalakay nina Ogie kasama sina Mama Loy at Dyosa Pockoh ang di umano'y pang-aasar sa dalawa sa set ng kanilang serye. Ngunit kaagad namang nilinaw umano ng isa sa mga kaibigan ni Ogie Diaz na walang katotohanan ang kumakalat na balita na nililigawan o pinupormahan na ni Daniel si Kaila. Ngunit inamin rin ng naturang kaibigan ni Ogie na ito na totoo nga na may mga nang-aasar sa dalawa sa kanilang set. Ngunit ayon din sa kaibigan ni Ogie ay hindi raw natutuwa si Kaila na tinutukso o inaasar siya kay Daniel Padilla. Hindi raw bet ni Kaila na siya ay tinutukso kay Daniel kasi nga kaibigan lang daw talaga ang kanilang turingan ni Daniel at sinabi ko na nga yan na hanggat kaya ay ayaw ma-involve o ma-inlove ni Kaila sa kapwa niya taga-showbiz. Pagsisimula ni Ogie. Nilinaw din naman ni Ogie na wala namang kinalaman sa nangyari sa kanyang mga magulang ang naging desisyon ng actress na hanggat kaya ay ayaw niya na mula sa showbiz ang kanyang magiging karelasyon. Ayaw na raw makigulo ni Kaila kasi masalimuot ang mga tiniteam up o nilalove team. Tama naman ang desisyon niya. Pagkukwento pa ni Ogie Diaz. Narito naman ang reaksyon at komento ng mga netizens kaugnay sa naturang issue. Anang isa, hindi sila bagay kay Richard, bagay si Kaila as love team. Dagdag pa ng isa, wala, parehong Estrada, sisterette pwede pa. Pwede sila as bunsong kapatid ni Chard. Bagay siya itandem kay Richard, si Chard bagay kahit sino ang tandem niya. Magaling kasi siyang actor, gusto ko noon ang tandem nila ni Heart Evangelista. Actually, mas may spark sila ni Richard Gutierrez kaysa kay Daniel Padilla. Medyo may pagkabitter naman ang komento ng isang netizen. Anito, wag na i-pair. Cheater na nga ang tatay, ipapa-love team pa sa cheater? Ayon naman sa isa ay no sign naman talaga na nililigawan ni DJ si Kaila. Anito, no signs. Nang pumunta sa Japan, kita na hindi sila nagkasama. Una si DJ nagdala ng roller bag niya, si Kaila sa likod may dala rin ng roller bag. Sweet si DJ pero sa nakita sa airport, wala sa iniisip nyo. Hindi matuturuan ang puso. Kusa itong tumitibok sa taong gusto. Okay sila as team sa Incognito, contract nila. DJ plays and delivers superb as Andres. As always, he is in any genres or roles. The team plays the same collaboratively in tandem on their best of each role portrayed. Bravo and kudos to all.
Wala silang chemistry, walang spark. Mas bet ko pa si Richard Gutierrez kay Kaila. Mas bagay si Kaila kay Richard kung talagang matino, maayos at matured si Chard sa real life, saka sweet kasi si Kaila, smart, sexy, pretty, at elegant.